Alis muna ako, guys. Malengke ako. Oh, buhay Canada ni Everyday Monday. Yan. Kasi bukas, may ano ko bukas. Private event. Ano? Buffet. Friday pa lang bukas pero may private event tayo na buffet ang set up. So wala akong ano, hindi kumpleto yung ano ko, ingredients. Isasama ko na rin pala yung gagamitin ko ng Sabado na mga panghalo-halo kasi mayroon din na birthday party. Ayan, 50 years old. Birthday party, 50 years old siya. Ang daming pang 70 people. Ayan, pang 70 na tao ang bibilhin kong panghalo-halo. Ayan. Imagine ito, ginagawa lang natin pang pamalengke. So, mamalengke ang pobre ng Canada. Maganda sana ang panahon ngayon, guys. Hindi masyadong malamig. Warm, yun nga lang, pangit lang sa mga sasakyan naman. Masyadong dugyot sa sasakyan. Tilamsik. Eh, ngayon lang naman ang medyo warm. Then weekend, malamig na naman. Kaya hindi ka rin makakapag car wash nito. Kaya masyadong dugyot sa sasakyan. Kasi ayan oh, basa ang kalsada, guys, oh, di ba? Pag medyo nakabuntot ka ng malapit-lapit sa ibang sasakyan, ayun, puro dumi ang windshield mo. Sakit sa mata ng ano, sikat ng araw. Ayan, malapit na tayo, guys, sa wholesale. 2 blocks away, ayan, wholesale na tayo. Then after nito, pupunta rin ako sa Filipino store para kumuha naman ng panghalo-halo. Punta ako kay Kuya Wayne. Mas marami kasing variety ng panghalo-halo doon, guys. Kaya doon ako pupunta mamaya after dito sa wholesale. Maputik ngayon. Oh, kita mo naman, oh. Maputik, maputik. Ayan, dito na tayo sa parking lot ng wholesale, guys.
Hindi na ako kukuha ng video doon sa loob guys para mas madali. Ayan. Ayan guys, ito lang naman ang pinamili ko ngayon dito sa wholesale. Ayan, gatas, ibap, condense. Ano pa ba yung iba dyan? Tomato sauce, creamy corn, ayan, mga gulay, prutas para sa fruit platter bukas. Ayan, at saka yung chicken wings pala. Assorted chicken wings and drumstick. Ayan. So, ang next destination natin ito ngayon guys ay kay Kuya Wayne. Kasi doon tayo bibili ng panghalo-halo. On the way to Filipino store naman tayo guys. Ano to, mabilis ang pamamalengke lang. Kailangan makabalik ulit tayo sa restaurant. At may mga ipiprepare tayo ron para bukas. Kumbaga sunod-sunod ang buffet. Friday, Saturday, Sunday. Kasi yung Sunday is yung regular buffet natin ng restaurant. So bukas is special event, Saturday also special event. Ayan, so thank you Lord. Ayan, salamat sa walang sawang pagtangkilik. Salamat Lord sa lahat. Oh. So malapit na tayo guys kay Kuya Wayne. Ayan guys, dito naman tayo kay Kuya Wayne. Dito ang store ni Kuya Wayne dito sa Albert Street. Dito tayo mamimili ng panghalo-halo. Ayan. Para sa ating halo-halo buffet. Alright. Ayan, back to restaurant tayo guys. Back to Savory. Galing na ako doon sa ano, sa Filipino store kay Kuya Wayne. Isang kahon lang naman ang kinuha kong ano, variety ng panghalo-halo. At siyempre, medyo nagutom tayo ng kaunti. Bumili ko diretso ng ano, pandi ubi, bagong luto. Fresh na fresh from the oven. Ayan. Bagong lutong pandi ubi from Kuya Wayne.
Hirap mag-drive ng basang ano guys. Ang ano, ang dumi ngayon ng sasakyan natin. Ito yung sinasabi kong pan-DOB guys. Oh, kain tayo. Sarap, ang lambot pa. Bagong hango to sa oven. Dito na lang ako liliko para dun sa kabila masyadong busy yun. Pag doon pa ako sa kabila liliko. Dito medyo okay-okay dito. Uy, ano pala? Pangit pala ng daanan. Rough road. Oh. Inaayos pala ang sasakyan dito. Oh. Uy, rough road guys, rough road. Pakita ko sa inyo. Kasi, mali pa ata ako ng napuntahan. Mali pa ako ng nalikuan, rough road pala. No? Madaming mga butas-butas ng ang kalsada dito. Rough road. Pauwi na rin naman guys. Pabalik ng restaurant. Madali ang pamamalingke lang to kasi may mga ipiprepare tayo. Ito, rough road na naman guys. Oh. Hinuhukay nila tapos sisimintuhin siguro or aspalto ba? Oh. Hindi ko alam na ganito. Bakit inopen pa nila itong ganito lang naman ang itsura ng kalsada? Makulit din ng talaga ang ano, ang city ng Regina. Dapat close na lang nila to. Okay na yan. Nakasurvive na yan.
Daming sasakyan. Dito na ako, guys. Savory na tayo. Destination arrived. Ayan. Kaya pala ngayon, ano, putik ang daan, naglulusaw kasi +3. Ayan, +3 pala ngayon, kaya naglulusaw. Ang malupit nito, mamaya kung biglang maglamig, frost, ayan. Madulas ang daan yan pag nagkataon. Yan. Baba na natin ang ating mga pinamili. Buhay Canada ni Everyday Monday. Kita ko lahat ng pinamili natin, guys. Ayan, ito lang naman ang pinamili ko, guys, sa ano. Oh, isang kahon to ah. Ba't parang ano to, nasiksik lang? Dahil drinive. Kanina punong-puno to. Nasiksik siguro. <laughs> Kaya parang kulang na ng dalawa. Anong nangyari? Ganun ba yun? Anyway. Ayan. Ito yung pangit kapag biglang umaano, guys. Kapag biglang nagme-melt kasi masyadong marumi sa sasakyan. Pero ayan, dito na tayo, guys, sa Savory. Ayan, eh, papasok ko na lang lahat mga pinamili. Oo, at para mamaya puro preparation na yan. Ayan, sa lahat ng mga kababayan nating OFW, isang magandang araw sa inyong lahat. Ingat po tayo parati. See you!